Botohan ng Senado bilang impeachment court ang hatol ng Korte Suprema na labag sa one-year ban na itinakda ng saligang batas ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nanawagan naman ang palasyo na igalang ang hatol ng kataas-taasang hukuman. Nagpapatrol, R G Cruz.
Duterte.
We will vote on the uh, decision of the Supreme Court. Of course, we will have to abide by the uh, decision of the, of the Supreme Court. Well, I am uh, very much elated by the uh, decision of the Supreme Court declaring the impeachment uh, case against Vice President Duterte as unconstitutional. I have said always that uh, impeachment uh, against any public official is very uh, divisive for our country.
Ayon kay Senate Impeachment Court spokesperson Reggie Tongol, obligado ang Senado na igalang ang hatol ng Korte. Para kay Tongol, pinatutunayan ng hatol ng Korte Suprema na tama ang mga kilos ng Senate Impeachment Court para tiyaking malinaw ang mga isyu sa saligang batas ukol sa impeachment. Pinatutunayan rin anya na tama ang mga pag-iingat ng Senado. Aantayin nilang formal na matanggap ng Senado ang hatol ng Korte Suprema at anumang impormasyong gagabay sa susunod na kilos ng impeachment. Panawagan ni Senadora Imee Marcos sa mga senador, tigilan na ang politika, igalang ang Korte Suprema. Ani Senador Joel Villanueva, maingat ang Senado at lagi silang tatalima sa obligasyong sumunod sa batas at due process. Tiniyak niyang susunod sila sa saligang batas. The third, mas nais niyang pakinggan ang Kamara at pag-aaralan niya ang payo umano ng isang legal luminary na pwedeng wag nilang sundin ang hatol ng Korte Suprema. Hirit ni Senador Bam Aquino, magkoko sila para talakayin ang hatol ng S C dahil naniniwala siyang dapat ituloy ang paglilitis. Nadismaya naman si Senadora Risa Hontiveros sa biglaang pagpigil ng Korte Suprema sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Hontiveros, marami silang katanungan sa posibleng epekto ng desisyong ito. Ipinagtataka niya rin kung paano umano nalabag ang one-year bar rule gayong iisang kaso lang ang iniakyat sa Senado.